Tas.
Prutas, durian.
<laughs> So, magandang tanghali sa lahat. Nandito tayo si Ate Joy, si Brother Rafael at si Brother
Dili si Joy Agnes.
Lloyd.
Agnes pala. Ay, tinawag ko manghod.
Tama.
Tawagi sa manghod, tibe.
Ah, sige, sige.
Nandito si Brother
Lloyd, Lloyd, Lloyd.
Lloyd.
Wala kay.
Brad Lloyd. Ah, Brad Lloyd. Pumunta ka sa ano, di ba?
Oh, wala ka nag-abot dito dire.
Oo.
Surprise ng tati ka pero ako may na-surprise kay tuwa ka sa Butuan. Ilang.
Te, tawagan mo si ano, te.
Ah, sige.
At si Brother Rafael. At may ano sa atin, may nag-chat sa atin ngayon na may mga spiritual harassment daw doon sa Digos National High School. At susunod na araw, mayroon tayong exclusive na talk doon sa Digos. Exclusive lang. Dahil <laughs> exclusive lang ang talk natin doon sa Digos. At may welcome natin ngayon, no? Merong 10 ngadto sa 15 ka mga bata hinaharas daw ng mga masamang elemento. At nung pumunta din tayo sa Negros, may sumasalubong din.
Ay, padulong namin ni Padre diha sa Esther. Padulong.
So,
Sir, ako sa mga
Oh, right side. Oh, diya lang, diya. Oh, diya, diya, dapit. Basta pasulod sa Coastal Road.
dito na kami sa Davao, mga kapatid.
Oh, diya. Ah, sige. Oh,
At papunta kami kay Ate Agnes. Pala. So, anong dapat gawin natin, mga kapatid, sa mga katulad na ganyan na may iharas ng mga estudyante? Magpabless kayo ng tubig, rock salt, olive oil sa pari, at ang pari ay gagamit naman ng ritual ng simbahan para maging holy and exorcised sacramentals na. Okay? So, may sounds na ba? Okay na yung sounds na?
Oo.
So, na-mute ko kanina. Pasensya po. Okay na?
Oo.
So, para maging holy and exorcised sacramentals na po. Gamitin nyo po yan while nagdasal. Kung matorture ang possess sa holy and exorcised water, yung holy and exorcised water ang laging gamitin. And then, dapat meron tayong prayer of the church. At ang prayer of the church, pinopost natin sa punto por punto staff, sa mga taga-Digos o family, sa mga relatives, sa mga hinaharas ng demonyo. Kunin nyo po yon, nandun sa punto por punto staff, ang page, merong procedure doon, at paulit-ulit ninyo yung basahin, yung prayer ng simbahan. Matutorture yung demonyo at yung buong pamilya ay mag-receive ng sacrament. Sacrament of Confession. At i-renounce lahat na mga occult involvement, yung mga langis na galing sa albularyo, yung mga anting-anting, mga amulets, mga habak, dapat i-renounce nyo yan. Nandun din sa punto por punto staff. Malaking tulong yung prayer of deliverance. At ang mag-pray dapat yung tatay ang mag-pray. In case of emergency, dapat gamitin ninyo yung prayer ng simbahan. At ma-amaze po kayo dahil matorture talaga yung mga demonyo. Or mag-pray kayo ng rosaryo. So sa mga, huwag kayong sumigaw dahil sa takot. Dahil kapag may possess, ang daming sumigaw, ang daming natatakot, hindi yan makatulong. So, kayong lahat na nandyan, pauwi nyo yung lahat ng mga estudyante at yung hinaharas ng demonyo ay dasalan ninyo ng rosaryo, gamitan ninyo ng sacramentals, holy and exorcised water, holy and exorcised oil, and holy and exorcised salt. Malaking tulong po yan. No? Si Brother Lloyd, ang driver natin. Gwapong driver natin. <laughs> At si Ate Agnes, nandito sa likod. At si Brother Rafael. No? Lagi ito, may vlog ito. I-invite mo sila, bro, sa vlog mo.
Oh, invite sa Liapar TV sa YouTube channel ko, Dre, at saka sa Facebook live ko sa Liapar TV at sa page ko, sa account ko na Rafael Tubog. Doon po mag-live po ako patungkol po din sa apologetics, katuruan ng ating simbahan.
Apologetics.
So, shout out dyan.
Lota, Toril.
Welcome, Father, sa Toril.
Darwin.
Toril.
Kita-kits sa Toril.
Takits sa Toril bukas.
Oh, bukas alas 5 ang misa natin.
Hotel.
Matapos yan. Matapos yan alas 6. And then, magsimula na yung talk. <clears throat> Tapos ng misa.
Oh, na.
Okay, si Bro Ronil Calvadores.
Padulong. Oh, balay.
Can I ask something din po, Father?
Nakuha ni mo ang
Hmm.
If kung meron po ba kayong schedule sa talks and empowerment tungkol sa spiritual warfare sa Diocese of Borongan, Eastern Samar po? Wala pa po. <clears throat> Si Yen Yen Krita. Basahin natin yung ano te, mga nag-message sa atin.
Ay, oh, okay.
May nag-message sa atin.
Ay, tadi ha, ang
Doon pumunta kami sa Negros, may nag-welcome din sa amin na mga estudyante na possess. 10. Ngayon pumunta naman tayo sa Davao, may nag-welcome na naman. <laughs> Dito sa Digos National High School. Pero yung buong pamilya ay magdasal. Yung buong pamilya ay lalapit sa mga kaparian. Ito na po ang pagkakataon na lapitan natin si Kristo sa kanyang mga sakramento.
Father.
So, may nag-message na, may nabasa natin in the Jingjing Jasig Mendoza, Pray Digos City National High School, 10 to 15 na daw ka mga estudyante ang nasapian.
No.
So nasapian mga dato ni kay sapian man. No, <clears throat> nasuko guro ni mga elemento nga gi-renovate ang school. Tas basin giputol ang kahoy.
Speed.
So may renovation na gawa sa school. At yung isa te. Uy, ay ito. Si Glads in the name of Jesus, Tabang Tag-ampo, Digos City National High School, 10 to 15 na daw ka mga estudyante ang sinapian. Hindi malinaw yung isa te. So, kita ninyo mga kapatid. So, yung mga demonyo, nga daw daghang na-possess sa Digos, karon lang jud mga estudyante sa National High School.
No.
So, pero yan po ay palatandaan na totoo na Satan is real. Kapag merong mga meron akong ini-exercise na bahay, na meron isang puno doon na sa harap ng bahay na haunted house. Itong haunted house, maraming mga disgrasya sa harap ng bahay na ito. Marami talagang disgrasya. Nung in-exercise natin ang lugar, pati na yung nasali na yung mga kahoy, alam nyo, yung kahoy ay namatay. Namatay talaga, literal namatay. At namangha sila dahil buhay na buhay yon. Nung kahoy, green na green yung mga dahon, pero ilang mga araw lumipas. So, dalawang beses na po yon. Meron din tayong dineliverance na bahay. Yung isang puno din ay maraming bunga, dahil prutas po.
Infested po yung kahoy at namatay din. Pero sa sabi ni Father Cabading, para hindi patayin ng mga demonyo yung kahoy, dapat may formula. In the name of Jesus, I cast out the unclean spirits of these trees without harming the trees, without harming the trees. So may formula para kung lalaya sila galing sa puno na yan, hindi mamamatay. Dahil parang sila ang nagbigay buhay sa puno. So, sa awa ng Diyos, yung bahay na na-exercise or yung lugar na na-exercise, wala nang disgrasya mula na ma-exercise ang buong bahay. Wala nang na-disgrasya sa lugar na iyon. At namatay na din yung kahoy. So, meron talagang mga lugar pala na yung mga prone accident dapat pa-deliverance yun. Dahil merong mga nananahan ng mga masamang espiritu. At minsan kung makinig ka sa mga driver, bakit sila huminto, bakit sila nadisgrasya, sasabihin nila may babae ang Tagalog ng nagpakita, bigla lang nagpakita, nitabok, ni latas, tumawid sa kalsada, may itim, may bata na nadisgrasya.
Papakita dre. Tumawid,
Yan kalimitan ang ating maintindihan sa mga prone accident area. Anong dapat gawin natin? Yung mapari ay mag-bless at mag-deliverance sa lugar na iyan para wala nang disgrasya na dulot o sanhi ay spiritual harassment, mga kapatid. Yan, ano nyo yung punto por punto stop or bili kayo ng aklat ni Father Syquia, Deliverance, Catholic Handbook of Deliverance Prayer, mga kapatid. Dapat bawat pamilya may isa sa aklat na yan para ma-deliverance yung bahay from time to time. At ma-deliverance din yung mga family circle na may sakit. Dahil merong mga sakit ngayon, hindi natural. Preternatural in origin. Pero sa paggamit natin ng mga sacramentals, iwasan na hindi tayo lalapit sa mga sacrament. Dahil maging amulet yan. Maging hindi yan, maging anting-anting na yan. Para Hindi tayo mapunta sa mga maguwang lang sa anting-anting. Dapat lapit tayo sa ating mga kaparian. At let us enjoy the sacrament established by Jesus Christ, the sacrament of confession, kung may sakit, anointing of the sick, and then communion, Holy Communion, the body of Christ. Yan po ay pinaka mabisa. Dahil si Kristo na po yan. So kung may sakit ka, araw-araw, kung maaari, kung kaya mo pa, araw-araw ka magsamba. So anong lugar na ito, bro?
Maa.
Maama.
So nandito na tayo sa Maa, no? Matias Maulas Bandibas. Muhapit mo sa Santo Niño Toril, Father. Parang hindi na. Pupunta kami sa Samal ngayon. Samal tayo, no?
Opo.
Island.
Samal.
Doon kami matutulog ngayong gabi sa Samal Island. Isa sa mga tourist spot dito, Tino?
Opo.
Oo. Sa Davao. Sa Julieta Almugin, saan ba pwede makabili ng libro? Sa St. Paul's po. Sa mga malls natin. At i-break nyo muna ang seal and consecration. Huwag hawakan at walang cover ang kamay na bago ilibing sa lupa. So, maayong hapon, ampuan ba ang paglabay sa mga antik? Yes. I-break nyo yung seal and consecration. And then bago kayo mag-break sa seal and consecration, dapat nag-prayer protection kayo, nag-renouncement, and then i-consecrate nyo yung buong pamilya ninyo sa Sacred Heart of Jesus and the Immaculate Heart of Mary. Then, i-break yung seal and consecration sa mga amulets ninyo. And then, mag-cleansing kayo, cleansing prayer. Nandyan yan po sa table of contents sa Catholic Handbook of Deliverance Prayer authored by Father Francisco Syquia po. Rosario Camacho, Naurin, samahan po kayo ng Diyos lagi sa biyahe ninyo, Father. At ipagdasal niyo po, isalin niyo sa pagdasal ninyo si Bishop Alberto Uy. Meron siyang minor operation sa likod ng kanya, sa kanyang likod. Dahil nagisi yung parte sa muscle ni Bishop siguro sa kanyang paglalaro ng tennis, no? At si Cholina, Wina, kindly watch TY.
At si Erica, nagpadala natin ng 17 stars. William Amugis Oro, Father, asa dapit sa Toril, Davao City inyong venue? Sa Santo Niño Parish po.
Santo Rosario po.
Santo Rosario.
Ah, Santo Rosario. Santo Niño naman. Parokya ko pala yon. <laughs> Santo Niño. At si Edwin Amante, nagpadala natin ng 50 stars. Ate Madulen, we are waiting here in Toril. Pupunta ba tayo sa Toril, te?
Okay, magkaon. Human larga na.
Ah!
Ang mga ibili man to ang mga gamit dito, Dre.
Nakain pala tayo doon. Doon tayo mag lunch time natin.
Lunch snacks.
Lunch na
Sabay na ang lunch snacks.
Lunch lang.
<laughs>
all of the above pala. <laughs> No? Na ako'y na deliverance handbook pero wa ko kay baw. Asay pwede na ako. So, ang dapat bisitahin mo talaga yung ano, punto por punto stop, kapatid.
Gamiton.
At salamat din sa nagpadala ng stars, si Bisas Jayuma. At nawala. Sofia Adriatico Parani, pa-bless ka na lang ng bago sa online, no? So every Sunday po yun, online blessing. Father, may nangyari na sa online store. May 40 student na po. Ano? Hindi ko naintindihan. Father, 40 student na po. Watching from Dumingag, Zamboanga del Sur. God bless you po.
Ato sa balay, ato sa balay, ato sa balay, padulong kami ni Padre.
At si Edwin Amante, ang sobra ray ako sa lunch.
Oh,
<laughs> So doon kami mag-lunch sa bahay ni Ate Agnes. Zaki, hello Father, where can I buy the book for deliverance? Salamat po. Sa National Bookstore, pwede din sa St. Paul's. O si Father Joey Alcantara nanood sa atin sa Palawan. Nako, late lunch na kayo. Tika, ipagluto ko kayo. Ingat, <laughs> Emmanuel Lumibaw. Salamat, Brother Emmanuel. At si Mai Jandy Arbs Arup. Welcome to Davao, Father Darwin. Mulahos mong tagom dre. Mary J.
Yung mitago.
Davis Swine. So, di mi mulahos sa Tagum. Hanggang Digos. Anong school yun, te?
Corieso College.
Carieso College. Exclusive po yung talk natin sa Digos.
Amping sa biyahe, Father, from Bungkayaw family from San Roque, Daliao.
Duol sa amo na silingan na mo.
Si Sihay Arquiliano, may nangyayari na possess po sa Digos, 40 students na po. So <laughs> pauwiin niyo yung mga estudyante, kapatid. At ang dapat i-deliverance niyan, mga first 10 na nag-react yun dapat. Dahil sila po yung doorway of the unclean spirits po. Sofia Adriatico Barani, bata at parents dapat mag-renounce. Yes, dapat talaga. Lalo na yung mga guro na kung ang paaralan ay pinaduguan, dapat yung buong mga guro, pati yung principal mag-renounce. Dahil yung mga panday, yung mga karpentero, nakasanayan nila na mag-construct ng building, magpadugo, mag-offer, mag-alay ng puting kambing, puting baboy, puting manok. Yan po ay bawal po. Bawal po yan. At si Helen Baay, amping sa biyahe, mga magsasangyaw sa Diyos. Kumusta ka na, Sister Helen? Kung hindi ako nagkamali, siya yung sinapian ng Santo Niño. So, maggagamot siya at papasok yung Santo Niño sa kanyang katawan while nanggagamot siya. At akala niya na Santo Niñong totoo <laughs> ang nakasapi sa kanya. Pero yung Santo Niño, mga santo, mga banal, eh, hindi yun sasapi. Yung demonyo lang ang sasapi, mga kapatid. At meron siyang goiter malaki dito. So, sinisiris natin ng exorcism, deliverance. Na-liberated na siya sa Santo Niñong nagpakilalang Santo Niño, pero hindi pala Santo Niño yon. Espiritu Tonto pala yon. No? <laughs> At completely healed po yung ano niya, yung goiter niya. Dahil yung kanyang sakit pala ay oppression lang, hindi talaga natural. So Maria Clara Carmel, Father, maayong udto, please help. Please help. Miracle of Bibi Shie. So nawala. Naa siya buslot sa heart, Maria Clara. Kung wala pang bautismo, pabautismuhan ninyo at listen to your doctors. Basta natural na karamdaman, kailangan natin ng mga doktor po.
Rebecca Garcia, Father hinaut unta makabisita po ka diri sa ni Bislig, Surigao del Sur. Wala pa tayong schedule dyan. At si Angelo Labandero, Father Gawa, wala. Si Kelly Lee nanood sa atin. No? So, salamat sa mga nagpada. Huwag ka munang <laughs> Nang-live mo na ako, Tisye. No. Jay, mag-bless ka ba? Oh, asa mo sa Samal? Secret. <laughs> Secret po.
Eh na.
<laughs> Secret po.
Secret. <laughs> Dili naman kapahuway diri.
So, mag-relax po kami dun sa Samal, and then after sa Samal, punta tayo sa Toril, sa Davao po.
Nakaka-relax. Magma.
Mag-bless ka ng oil, water. Yes, tomorrow, mag-bless tayo ng mga sacramentals ninyo na dala ninyo. Emily Misa Ramos, nanonood sa atin. Wala signal re. Nawala dahil may tumatawag sa atin. <coughs> Father Johnson Galaura nanonood sa atin ngayon. Si Jessa Amping Father, si Michael Casil nanonood sa atin. Welcome po sa Davao, Father. At si Shahi San, welcome dre. At si Sofia Adriatico Parani. Si Elvin Digit, welcome sa Dakbayan sa Davao, Father. Mayong udto. Si Emily Misa sa nood sa atin. So, ang ganda dito sa Davao. Nagkain kami ng durian mamaya at
Isa ka bukag diri, durian.
merong isang basket na <laughs> durian na, no?
Tapos,
Pero dapat kamayin, hindi gamit ng kutsara.
Oh.
<laughs> ano diri, naapoy mangustin isa ka karton.
Wow.
Wow, Agustin.
Oo.
Hindi na ako muling Bohol. Ari na ko dun eh. Na sana may katulad nyo na mga pari dito sa amin sa Iloilo, Father. Kasi madaming mga Katoliko na kinuha ng ibang sekta. Totoo yan. Kaya nga, nag-online tayo, nagkatikism tayo dahil sasabihin na ng iba na i-preach mo lang si Kristo, hindi na dapat yung ating yung ating simbahan. Dapat i-preach natin yung si Kristo lang.
Bahan.
Hindi yung simbahan natin. Pwede ba yon? Ipabasa natin ni Brother Rafael, ha. Basahin mo, bro, yung 1 Timoteo 6:3, no? Kung pwede ba si Kristo lang i-preach natin, hindi kasali yung simbahan.
1 Timoteo
Size 3, bro. No. Bisaya at i-translate natin dahil wala akong Tagalog. Sana makapunta kayo sa Alicia, Bohol. Kasi yung high school namin dito ay maraming beses na na may nasapian ng mga estudyante. Kayo ang pumunta sa office, kapatid.
6:3 dre, no?
Tuturuan kita.
1 Timoteo 6:3, ang magtudlos og laing pagtulunan og dili muuyon sa matuod nga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo ug sa atong tinuhuan.
Ang size 3, basahin mo. So, dalawa, bro. Sa teaching ni Kristo, dapat sang-ayunan natin ang tunay na turo ni Kristo at sa kanyang simbahan. Oh, so hindi natin mahiwalay ang dalisay na turo sa tunay na simbahan.
Simbahan.
Dahil kapag mangyari yan, no, paano ba maging dalisay yung turo mo kapag piki naman yung iglesia mo? No, hindi yan mahiwalay. Dahil nung nag-market preaching kami, Brother Rafael, dun sa market preaching sa Luon, merong pastor, sabi niya, "Oh, bakit nyo sinali yung inyong iglesia?
Audrey.
Dapat si Kristo ang natin isiwalat, hindi yung iglesia, hindi yung simbahan. Nakafocus kayo sa simbahan, hindi natin mahiwalay ang simbahan at si Kristo." Dahil si Kristo ang ulo ng simbahan.
Simbahan.
Colossians chapter 1 verse 18.
10.
Basahin mo, bro.
Usas.
Ipabasa natin ni Brother Rafael. Si Kristo ang ulo sa simbahan. Ang simbahan naman ang katawan ni Kristo.
Tawan.
Pwede ba yon? Ihiwalay yung katawan at ulo?
Colosas 1:18.
Ano mangyari kung ihiwalay yung ulo mo sa katawan natin?
Parang tinapa.
Oh, <laughs> parang tinapa. Oh, totoo. Parang tinapa.
Yes, dire.
Basahin mo, bro.
Colosas 1:18. Siya ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Siya ang sinugdan, siya ang unang gibanhaw sa Dios gikan sa patay aron siya ang maguna sa tanang mga butang. Klaro-klaro dre.
Malinaw yan. Si Kristo ang ulo sa kanyang iglesia. Ang kanyang iglesia ay kanyang katawan. Pwede ba ihiwalay si Kristo? <laughs> Hindi. <laughs> Sumagot si Sister Helen ba, ako po yun, Padre, kaloy sa Ginoo, dako kaayo kausaban. No. Siya po yung sinapian ng Santo Niño. Kung naa ako'y bation, nawala sa Holy and Exorcise Oil. So meron na siyang Holy and Exorcise Oil. Peaceful na pod ang amo family kay wala nay modiktar sa akong hunahuna. Thanks Timo Dre, salamat. So siya po yung sinapian ng Santo Niño.
At then, sabi ng Santo Niño, oh, sang-ayon ka ba napapasok ako sa iyong katawan at manggamot tayo? So, sino naman siya na hindi...
Tanaw daw murag ko kaila.
Asa ang brother ni mo?
Oh. Tawagin ko no, te.
Sige, sige.
Tawagin ko no, te. Asa, te?
Ay, dito mo na.
Asa may isa man eh?
Kana likod na nato sa likod sa SM.
Likod sa SM dre.
Nanay ko tayo.
Sa Minute Burger dapit.
Tawagin ko no, te.
Si pangalan niya din.
Nimrod.
Nimrod. No, asa mo dapit? Asa mo dapit na nami dire? Hello.
So,
Hello.
Ate Cindy, nandito kami sa Davao, Ate Cindy. Nagtutot.
Decline.
So, yan lang sa muna mga kapatid. God bless.